Naaresto ng pinagsanib na puwersa ng District Special Operation Unit ng Southern Police District at ng Makati Police ang dalawang babaeng suspek na maharap sa kasong paglabag sa Republic Act 10364 o Expanded Trafficking in Persons Act of 2012 kung saan na-rescue ang tatlong menor de edad sa lungsod ng Makati. Ang naturang hakbang ay base na rin sa pagpapatupad ng SAFE NCRPO sa pamumuno ni NCRPO Chief Police Brigadier General Jonnel Estomo at SAFE SPD sa pamumuno naman ni Police Brigadier General Kirby John Brion Kraft. Isinagawa ang naturang operasyon ng mga operatiba ng District Special Operation Unit ng SPD at Makati Police sa Cardona Street, Barangay Poblacion, Makati City. Kumagat ang dalawang babaeng suspek sa pain ng pulis kung saan tinanggap ang ibinayad na ₱1,000 na mark money at budol money na 50 piraso ng tig ₱1,000. Ayon dito kay SPD Director Kraft at NCRPO Director Estomo, kapwa kanilang sinusuportahan ang pagsugpo sa child trafficking at naniniwala na ang pagtutulong-tulong ng komunidad ay malaking bagay para maproteksyonan ang mga kabataan mula sa pang-aabuso at exploitation. Ako, si Jojo Sikat, walang inaatrasang balita.